Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang sandamakmak na naman pong haka-haka kung bakit itong si Aldenrichards ay nakipag-meet ano, sa mga abogado dito po sa Quezon City. Yan ho ang pinagmulan ngayon ng issue. Sabi nga ng iba, tila baga napasugod sa mga abogado itong si Aldenrichards. Ang daming bulong-bulungan kung ano nga bang rason kung ba't nandyan siya sa Quezon City. At ang, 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 sa totoo lang po, ang dami nga pong nagko-question. Porket daw yung bahay ni Maine Mendoza ay nasa Quezon City. Ngayon gusto na rin pasukin ni Aldenrichards ang Quezon City. Sa loob-loob ko naman, ay eh pagkatagal-tagal na hong nakatira dyan, may bahay at may business po dyan si Aldenrichards, ngayon lang po sila nag-react. Okay? Kasi nga raw, balwarte daw po ni Panot ang Quezon City. Yan ang inaakala ninyo, no? Meron din mga nagsasabi na itong si Alden ay tatakbo raw sa paparating na eleksyon at kakalabanin si Panot. Okay? Yan yung kanilang mga sinasabi at marami pang iba na dapat nating pag-usapan. At syempre, hindi rin naman po mawawala, no? Ito naman pong uh, kay Maine Mendoza na ipinagpapakausap, pinapa, pinapakiusap, ano? Pinagpapakamakaawa nitong mga uh, Armin fans at mga toxic mainers. Ang kanilang ginagawa po ngayon ay sandamakmak na pagpo-post, ano, at uh, ang nakalagay po doon ay movie for Maine Mendoza this year. Movie for Maine Mendoza this year. Yan ho yung paulit-ulit na sinasabi. Bakit nga ba kailangan na lang ipagmakaawa pa no, ang isang Maine Mendoza? Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, eh, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw natin pag-uusapan yan. At uh, narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss uh, Dracodala. <laughs> Sabi niya rito, only the happy hearts believes in destiny, mostly seniors, because na-experience na nila yon sa buhay nila. However, because of because of big business in showbiz, ano, where both matured uh, B Bs are bankable, ano, sellable, parang item na, 'di ba? Nag uh, nagkaliwaan na Ang i-pair or i-issue sa dalawa on cam, ano, para sa business. Important, the matured couple are strong off cam. Has its peaceful time with family. Lumalaki at uh, schooling ng mga kids. Sorry sa mga bitterness in their hearts, no? Uh, I cannot feel the love of Mage, uh, cannot feel, ano, the love of maichard seniors does. Kahit sino pa, i-pair sa dalawa on cam at may video pa kuno off cam, ano? Uh, alam na alam ng mga seniors, it's business. Ha ha ha. Sorry sila. Yun nga po yung uh, talagang ipinagduduldulan din naman po ng iba na hindi lahat mauuto nila. Hindi lahat ay magagawa nila ng storya. Di ba? Kaya nga kami po ay saludo doon po sa talagang uh, nagtitiwala, tiwalang-tiwala pagdating kay Maine at kay Alden. Saludong saludo po kami sa inyo. Para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay uh, Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, exactly Mister Pinas. Huwag na nilang ipilit ang hindi pwede dahil wala nang something between Alden and Kathryn Bernardo noon pa man. Nagsabi na, sinabi na yan ni Tisoy na di siya nakikisawsaw sa hiwalayan ng KathNiel, loud and clear. And O M G, ginagawa nilang sugar mommy si Kathryn Bernardo with those fake news motor issue. Di ba? Barya lang kay R J ang worth niyan. Kasi sino ba namang bumili siya ng Tesla car tapos motor din niya ma-afford, ano? Uh, halatang uh, pinaiingay lang nila ang name niya. And to the T V J, how about the sarsuela they're making? Akala, akala ko ba ayaw nilang magkasama ang Faulkerson couple sa show nila? And to Alden's management, ano, uh, ka, kawida, uh, kwidaw ako, no? <laughs> If G M A will grant their request, in my opinion, malabo. Alam naman natin kung ano-anong kasinungalingan ang binabalita nila noon, ano, bet, bet nila si Panot, user kay Menggay. Mas mainam na pribado na lang na magkasamang couple doon, mas kampante pa ako. They have peaceful life away from the scripted sarsuela, no? Sa totoo lang po, uh, yung mga ganyang bagay, lalong-lalo na po yung mga off-cam, dun lang talaga napapanatag din po ang aking kalooban. Kasi if Maine Mendoza and aldenrichards is in front of the camera, anything will happen under the showbiz, under the umbrella of showbiz. Totoo po yun. Para naman po sa ikatlo at ikaapat nating komento, ito naman may mula kay uh, Miss Agnes Geraldo. Sabi niya rito, thanks Sir Pinas sa update kay Alden at Maine, ano? Uh, sa ganun pala, gustong makuha si Alden sa G M A at muling pagsam- pagsasamahin sila ni Maine. Mahina na marahil ang pasok ng pera kahit uh, ang daming sponsors dahil ang views nila sa araw-araw online ay mahina. Di pa yata nakakakalahating milyon. Di tulad noong uh, magkasama ang AlDub, ang laki ng kinikita sa araw-araw dahil milyones ang views nila online.
Dagdag naman po ni Miss Arlene Fitz, hello Mister Pinas, lagi kong, uh, lagi akong nakasubaybay sa lahat ng updates mo, no, about Alden and Maine. Alden forever, kahit anong mangyari, I don't care sa sarswela na pinalalabas nila. Kaya, kaya nila dinidikit si Alden kay Kat dahil pareho silang di na pinag-uusapan pa. Kaya pinapalabas nilang uh, breakup rumors na nila itong si Kat, si Kat at saka si Daniel, ano? Pero sa private life sila pa rin. Like Aldenrichards and Maine Mendoza po. Okay? This is the scenario in showbiz world. And in showbiz world, this is the reality and we have to comply. We have to do it publicly. Okay? Pero pagdating sa pribadong buhay, eh ibang iba na naman po. Maraming maraming salamat po. I really appreciate your uh, comments po, no? Uh, sa ating mga updates. Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Unahin muna natin yung uh, pinakasimple. Ano nga ba yung pinakasimple, no? Na dapat nating uh, pag-usapan. Dapat ho nating uh, uh, pag-usapan ngayon, ito hong ginawa nila, no, na, na nang, hindi lang brigada eh. Brigada ba maituturing yun? Hmm, hindi po eh. Maituturing po natin, uh, sabihin na lang natin na may mangilan-ngilan lang naman po, no, na mga Armaine fans at mga toxic mainers na inilalapit ng inilalapit ito pong si Maine Mendoza sa mga, uh, alam nyo na, yung may mga kakayanang mag-produce ng movie. Lagi po na lang pinapost na movie for Maine Mendoza this year, this twenty twenty-four. Sana may movie na po si Maine Mendoza. Ngayon, ang tanong nga dito, no? Ang tanong lang naman po talaga dito, kinakailangan ba talaga na pagtulungan pang ipagpakausap, ipagpakiusap, ano, itong si Maine Mendoza magkaroon lang ng movie? Yun ang katanungan, ano? Well, sa totoo lang, si Maine din naman po kasi nag-insist na na ayaw niya ng teleserye, lalo maubusan ng oras, di ba? Ayaw niya rin ng mga proyektong uh, pagkalalayo dapat i-shoot or kung ano-ano pa na napakatagal gawin. Okay? Pero kahit na ganun pa man po, no? If Maine Mendoza, ulitin ko lang, ano, kung si Maine Mendoza po ay nakadi- nakadikit pa rin talaga, magkadikit pa rin silang dalawa nitong si Aldenrichards, alam natin na wala nang pagmamakaawa pang dapat gawin. Okay? Isa lang po ang ibig sabihin nito. Hindi kayang dalhin ng uh, mga Armaine fans at mga toxic mainers itong si Maine Mendoza sa rurok ng tagumpay like what we did before to Maine and to Alden. Para naman po sa isa pa nating sentro ng mga updates, ito naman po yung mga pictures na pinakikita ko sa inyo kung saan si Aldenrichards ay may kamiting na nga po mga abogado dyan po sa Quezon City. Ang dami pong mga chismis ang naglilipa na, uh, na ito raw pong si Aldenrichards, ano, ay tatakbo sa susunod na halalan at pinagpaplanuhan daw nila na Si Alden ang ipanglalaban dito kay Panot dahil baluarte nga raw po ni Panot ang Quezon City First District. Okay, yan ho yung sinasabi nila. At uh, meron pang isa, meron naman daw pong inirereklamo itong si Aldenrichards kaya kinakailangan niya ng mga abogadong mahuhusay dyan po sa Quezon City. Okay? At marami pa pong dahilan. Okay? At ang uh, kinababahala ko pa nga po rito, no? Ang dami pong, napakarami po, no, na gumagawa ng mga fake news at mga storya na hindi naman po talaga alam kung ano ang katotohanan sa mga pinaggagawa dito. Tulad na lamang po na nagsabi na porket si Maine Mendoza ay nasa Quezon City, nasa Quezon City na rin si Aldenrichards. Yun po yung mga walang alam na ngayon lang po sumubaybay kay Maine at saka kay Alden. Alam po natin yon. Mayroon po si Aldenrichards na negosyo dyan sa Q C. Napakarami niyang negosyo dyan. At syempre may sarili din po siyang bahay dyan sa Quezon City. Kaya nga, ang sinasabi ng iba, bakit daw porket si Maine daw ay nandun daw sa Quezon City, ngayon pinapasok na rin daw ni Aldenrichards ang Quezon City. Sana po, eh, gumawa-gawa muna ng sariling uh, pananaliksik, ano? Magsaliksik muna kayo bago ninyo bitawan yung mga ganyang salita dahil in the end, pagtatawanan lang din nila kayo. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.